Tahimik na hinarap ni Maymay Entrata ang mabigat na laban sa pagkakasakit ng kanyang ina na si Lorna Entrata ng cancer. Hanggang kamakailan ay inanunsyo ni Maymay na pumanaw na ito. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagpanaw ng ina ni Maymay Entrata dahil sa cancer. Matapos ang 2 taon ng pananahimik, April 2025, inamin ni Maymay ang mabigat na dinadala sa kanyang puso, ang paglala ng kalagayan ng kalusugan ng kanyang ina at lola. Hindi madaling salubungin araw-araw ang mga responsibilidad bilang artista, habang sa kabilang banday may mas malalim na suliraning pinapasan sa loob ng tahanan. Sa kaso ni Maymay, dalawang pinakamamahal na babae sa kanyang buhay ang parehong dumaranas sa malubhang karamdaman. Ang kanyang lola na siya nag-alaga sa kanya sa Cagayan de Oro ay kasalukuyang sumasailalim sa dialysis. Sa kabilang dako, ang kanyang ina na ilang taon nang nagsakripisyo sa ibang bansa upang itaguyod ang kanilang pamilya ay may malubhang sakit at kailangang bantayan ng mabuti. Habang patuloy ang mga proyekto niya sa industriya, unti-unting bumagal ang kanyang presensya sa mga pampublikong aktibidad. Ang dahilan, madalas siyang kailangang bumiyahe papunta sa Cagayan de Oro o sa Japan upang alagaan at samahan ang kanyang ina at lola. Sa kabila ng pagod sa katawan at isipan, pinipili ni Maymay na ilaan ang oras sa piling ng kanyang pamilya. Para sa kanya, mahalaga ang bawat sandali na kasama ang mga ito. Mula sa pagiging isang dalagita na maagang naging independent, lumaki si Maymay na sandigan ng kanyang pamilya. Mommy Lorna's 50th Birthday. Noong January 17, 2022, isang makabagdamdaming pagbati ang ibinahagi ni Maymay para sa kanyang pinakamamahal na ina na nagdiwang ng kanyang 50th birthday. Sa pamamagitan ng social media, ipinarating ni Maymay ang kanyang taos-pusong damdamin, pasasalamat at pangako bilang anak na pinalaki ng isang inang walang sawang nagsakripisyo para sa kanilang pamilya. Hindi ito naging isang ordinaryong pagbati lamang. Sa halip, ipinaabot ni Maymay ang kanyang damdamin sa wikang pinakamalapit sa kanyang puso, ang wikang Bisaya. Sa pamamagitan nito, mas naging personal, mas may lalim at mas ramdam ang bawat salitang kanyang isinulat. Malinaw sa kanyang mensahe na ang kanyang ina ang nagsilbing pundasyon ng kanyang pagkatao. Mula pagkabata hanggang sa pag-abot ng kanyang mga pangarap sa mundo ng showbiz, hindi kailanman nawala ang gabay ng ina sa bawat hakbang niya sa buhay. Hindi lang simpleng suporta ang ibinibigay ng kanyang ina, kundi pati pagtanggap sa lahat ng desisyon ni Maymay, maging ito man ay nauukol sa kanyang karera o personal na buhay. Maymay's mother passed away at the age of 53. Ipinagdiriwang man ng marami ang bagong araw, ibang klaseng umaga ang bumungad kay Maymay nitong May 16, 2025. Sa gitna ng kanyang matagumpay na karera bilang aktres at mang-aawit, isang malalim na lungkot ang bumalot sa kanyang puso dahil sa pagpanaw ng pinakamamahal niyang ina na si Lorna Entrata.
Sa edad na 53, namaalam si Lorna matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa cancer. Tahimik ngunit matatag niyang hinarap ang kanyang sakit habang nanatiling inspirasyon sa kanyang mga anak, lalong-lalo na kay Maymay. Ibinahagi ni Maymay sa kanyang Instagram ang isang makabuluhang video kung saan makikitang magkasama silang namamasyal sa isang payapang bahagi ng Japan noong 2024. Sa video, naka-sportswear silang mag-ina, pareho ang suot at masisilayan ang kasimplihan ng kanilang kaligayahan habang magkasamang nilalasap ang tanawin at simoy ng kalikasan. Matagal nang naninirahan at nagtatrabaho si Lorna sa Japan. Sa kabila ng distansya, malapit na malapit ang loob nila sa isa't isa. Bawat sandali nilang magkasama ay pinapahalagahan ni Maymay at ang alaala ng kanilang bonding sa Japan ay isa sa mga pinakamakabuluhang yugto sa kanyang buhay. Sa caption ng nasabing video, ipinaabot ni Maymay ang kanyang matinding pagdadalamhati at pasasalamat sa kanyang ina. Sa pamamagitan ng isang taus-pusong mensahe, ipinakita niya kung paanong binigyang halaga ng kanyang ina ang sakripisyo, katatagan at walang katumbas na pagmamahal sa kanilang pamilya. Ibinahagi rin ni Maymay ang mga aral na iniwan sa kanya ng kanyang ina. Mga aral tungkol sa pag-ibig na hindi humihingi ng kapalit, sakripisyo para sa minamahal at ang halaga ng pagbibigay ng oras sa mga mahal sa buhay. Sa kabila ng masakit na pagkawala, pinili niyang tumuon sa mga positibong alaala at sa yaman ng pagmamahal na naiwan sa kanya ng kanyang ina. Nagbigay din siya ng paalala sa kanyang mga followers tungkol sa kahalagahan ng pagpapakita ng pagmamahal habang buhay pa ang mga mahal natin. Para kay Maymay, bawat yakap, bawat salita ng pag-ibig ay mahalaga dahil maaaring dumating ang araw na mga ito'y maging alaala na lamang. Hindi man binanggit ang eksaktong petsa ng pagpanaw ni Lorna. Ramdam sa bawat salita ni Maymay ang tindi ng kanyang pagkawala. Sa kabila nito, patuloy siya nagpapakita ng lakas at pasasalamat. Daladala ang pag-ibig ng isang inang hindi matutumbasan. Bumuhos ang pakikiramay mula sa mga fans at kapwa-artista ni Maymay. Ang kanyang pagiging bukas sa kanyang nararamdaman ay nagsilbing paalala sa marami kung gaano kahalaga ang ugnayan sa pamilya at ang tunay na kayamanan ng buhay ay nasa mga taong nagmamahal sa atin ng totoo at wagas. Habang nagluluksa, hindi nalilimutan ni Maymay na parangalan ang kanyang ina. Hindi lamang bilang isang magulang kundi bilang isang matatag, mapagmahal at dakilang babae na buong buhay ay sinakripisyo para sa kanyang pamilya. Sa puso ni Maymay at sa puso ng lahat na nakakilala kay Lorna, mananatili siyang buhay. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!